Nak nak. Pugi pa o pugi o pugi o. Taga saan ka? Perya. Ano pangalan nanay, mama mo? Ha?
Mama.
Mama. Ano?
Papa.
Papa. Anong pangalan kapatid mo?
Didin.
Didin. May kuya ka? Asan kuya mo? Doon. Taga saan kayo? Doon. Eh, sa Perya ka nakatira. Ano mo yan? Yan, yan, yan. Tito mo. Tito mo yan? Ano mo yan? Ha? Ano mo yan, tito? Kumain ka na? Saan kayo nakatira? Dyan sa likod, dyan, dyan? May bahay kayo dyan? Hindi ka pa nag-aral?
Ayoko.
Ha? Hindi ka marunong magsulat? Ah, turuan ka naman, kaya ka nga mag-aral eh. Turuan ka eh. Hindi ka pa nag-kinder? Kinder, hindi ka nag-kinder? Ilang taon ka na ba? Eh, ano, ganun mo. Paano? 3. Oh, 3. Ba't di ka nag-aral kinder? Dapat nag-kinder ka. Huwag ka pumunta dyan sapa, maanod ka sapa. Nandiyan kuya mo? Naghanap kang gagamba?
Gamba dan?
Oo, huwag ka pumunta sapa, ha. Maagos ka doon. Ayan o, lalim yan dyan. Ba't di ka tulog? Tulog ka sa inyo para malaki, lumaki ka kaagad. Ayaw matulog? Marunong ka na mag-computer? Gusto mo mag-computer? Bigyan kita 5 piso. Marunong ka mag-computer, ha? Marunong ka talaga? O, sige. Bigyan kita 5 piso lang kasi baka masayang. O. Yan. O sige, mag-computer ka na doon. Dali.
Doon didin ko.
O di paturo ka sa kanya. Dali. Punta ka na doon, huwag ka dyan kasi baka pupunta ka sapa eh. Doon ka sa computeran. <laughs> Punta ka na sa computer.